Tayo rin po ay nag-check kasi may kumakalat na kuno ay hindi sang-ayon si President Donald Trump sa pagkaaresto ni Digong. Meron na ba siyang pahayag tungkol dyan? May kumakalat kasi ngayon na quote card. Anyway, kung madali naman kasing gawin yung mga yun, syempre, ang mga kababayan natin pwedeng maniwala, lalo na po yung mga madaling mauto. So, ang sabi dito, as of today, there have been no public statements from US President Donald Trump regarding the recent arrest of former President Duterte. Duterte was apprehended in Manila in March 11 by the Philippine authorities acting on an international criminal court warrant related to charges of crimes against humanity for alleged, talagang binasa ko pa yun. Pero anyway, wala pong pahayag si President Donald Trump tungkol nga sa pagkaaresto ni Digong. Eto pa, ang sabi ng isang netizen, please lang sa inyo pong mga diehard. Normal yan. If you are trying to defend Duterte, at least sana meron kayong reliable source and information. Hindi, oh, sabi niya, hindi nga mabase lang kamo sa kung anong makita nyo sa social media. I've checked the Washington Post and wala gid ko nakita nagpahayag sang muni, ay, hindi naman pala to Tagalog. Anyway, wala daw siya nakita sa Washington Post. Nag-check daw siya. Ito po yung kumakalat ngayon. Malaking gulo daw ito pag nagkataon. Ang sabi dito, I am deeply saddened to hear the news today about my good friend. <laughs> Siguro dati, merong ugnayan, pero talaga, yung good friend, andyan pa rin. So, ang ginawa daw ni Trump, sana kasi yung makatotohanan, kasi ang labo na ito ay immediately contacted President Xi Jinping of China to discuss this serious matter concerning our good friend Rodrigo. <laughs> Oh, ayan, pwede na siguro to. Content na to. 1,000 views na naman to. Eh, pero ituloy pa rin natin. Okay. Do not worry, Filipinos. Your leader is our good friend. And we stand behind him. <laughs> Galing daw kay Trump ito, ah. We will protect Rodrigo and the Filipino people from the oppression you are facing. Oppression? Kanino galing? I and the United States will not allow any of our allies and friends to suffer, and we will impose sanction against Marcos administration. <laughs> <laughs> Doon na ako lalong natawa eh. Marcos administration for the unlawful act they did. Ito daw ang statement nga na si Donald Trump. Alam niyo, pinapakalat ito ha, ng ilang kababayan ko dito sa amin, sa Romblon. Nakakalungkot kasi ang bilis, ang bilis maniwala. Kung kayo nahihirapan mag-Google, meron pong Chat GPT na napakadaling magbigay ng tamang impormasyon tungkol sa mga gusto niyong malaman. Ay wala talaga eh. Wala talagang ganitong klaseng pahayag. So ano po ba ito? Niloloko niyo po ba ang mga sarili niyo? Kasi ang gumawa na itong mga ganitong klaseng message card ko no, natural ay mga DDS. Lalo na po yung mga nasa social media. At sino ba ang niloloko niyo? Mga sarili niyo. At syempre, yung mga kauri niyo. Kayo-kayo ang naglolokohan. So, mas masaklap yan. Masakit yan. Hindi na normal yung dumating kayo sa punto na kahit alam niyo na naliloloko niyo na ang sarili niyo, sige pa rin kayo ng sige. Masaklap yan. O ayan, meron na naman po tayong content. Salamat sa inyong mga fake news peddler. Good luck.